Hmm. Kuya. Kuya. Ah, ate pala. Ano nang ginagawa mo sa sarili mo? Alam mo, hindi ka na mabubuhay dyan. Sa paglalayas mo, tapos pag-make up mo ng mukha ng ibang tao. Alam mo, kung ako sa'yo, maghanap ka ng trabaho. Tulad ko, tingnan mo, pahiga-higa lang. Mamaya, papasok ko sa work.
Bunso, alam mo namang dito ako masaya, tsaka gusto ko yung ginagawa ko. Tsaka malay mo, di ba dito tayo yumaman?
Wow! Yumaman? Sa ginagawa mo? Nananaginip ka. Nananaginip ka ng gising. <laughs> Tigil-tigilan mo yung ginagawa mo. Wala kang mapapala dyan.
Ah, basta Bunso, gagawin ko yung gusto ko at tutupadin ko yung mga pangarap ko. Diyan ka na.
Tupadin mo. Walang kwenta yung ginagawa mo. Yumaman. <laughs>
Uh! Ang init! Diyos ko po. Ay, nako. Ang daming tao sa palengke. Inagahan mo na pagpunta. Ganun pa rin. Diyos ko po, Rudy. Ay, nako. Uh, ang hirap mamalengke. Bunso! Bunso kong pogi. Aba, tanghali na. Gumising ka na, aba. Anong oras?
Mabantay.
Ha? Oh.
Tutulog yung tao, gigisingin mo.
Abay, tanghali na. Kumain ka na.
Hindi pa, mamaya na.
Nasaan ang kuya ganda mo?
Wala, umalis si kuya. Yun, nalumaram pa na naman yung, yung kaiha mo.
Ikaw talaga, kung makapagbiro ka sa kuya mo, kahit ganun yun, ikaw parang hindi tinuturuan na dapat yun iginagalang. Matandang kapatid mo pa rin yun, kuya mo pa rin yun. Bumangon ka na dyan at ikaw ay masama ba pakiramdam?
Kuya ko pala yun, ba't iba ang kulay ng dugo?
Hmm, pati dugo, pati dugo, may nalalaman ka pa. Ano palagay mo sa akin? Nasa lisyan ng nanay mo. Magkaiba nanay niyo. Diyos ko po, bumangon ka na at di kami pasok pa ng trabaho. Tsaka may dala akong almusal, kumain ka. At ano.
Ito na.
Hmm.
Sabi ko, naantok pa yung tao eh.
Mamaya na. Oh. Ano? Bunso! Hmm. Ano, ano? Magsalita ka! Ano nararamdaman mo? Hmm. Bunso!
Hmm, nasaan yung mga tao dito? Tsaka yung pinto na iwan pang bukas. Si tatay baka nagpapahinga na siya sa taas. Si Bunso naman baka makapasok na sa trabaho. Ay, makapagpahinga na rin muna. Mamaya ko na ayos yung mga gamit ko. Worth it naman yung araw ko ngayon. Thanks Lord sa biyaya.
Oh.
Sabi na nga be, dito lang kayo. Kaya pala walang tao sa baba. Akala ko po ba si Bunso may pasok anong oras na?
Eh, yun na nga, eh, kaninang umaga habang nag-uusap kami, nawala ng maling kapatid mo. Dinala ko sa ospital. Ayan, kagagaling lang namin sa ospital.
Ano po, Tay? Ano po sabi ng doktor? Saan po kayo kumuha ng panggastos? Okay na po ba si Bunso?
Don't panic. Huwag kang, baka mauna ka pa sa kapatid mo. Kausap ko na yung doktor. May diabetes ang kapatid mo. Type two. Yun ang sabi. Malay ko kung anong type two. Pero ang alam ko, grabe na yun. Ayan.
Tay, ano po? Di baka nagkamali lang yung doktor na tumingin sa kanya. Tatay, pwede pa tayo magpa-second opinion sa ibang doktor yung mas magaling. Tay, wag na, wag na po kayo magpa, mag-alala pa sa panggastos.
Mm-hmm.
Ako na po yung bahala.
Ay, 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 ay.
Basta gumaling lang po si Bunso.
Ay, ay, ay. Ang ingay mo. Ayan, nagising tuloy si Kuya.
Kuya, Tay,
Hmm. Hmm, bumangon, bangon. Ano na, pakiramdam mo?
okay naman po.
Oh, ayos na.
Mm, Kuya, Tay, huwag na kayong mag-alala.
Hmm.
Tandaan nyo, yung masamang damo, matagal mawawala.
Talaga naman. Sakit na't lahat. Nagbibiro pa. Hmm?
Tay, mas okay na nga yun eh. At least hindi niya naiisip na meron siyang sakit.
Sakit ka nga ba?
Ay naman eh. Amo, kuya, Tay, huwag na kayong mag-alala.
Hmm.
Oo, okay din ako. Malakas tong bunso nyo. Tsaka, kuya, pasensya ka na. Mula nung bata pa tayo, lagi na kitang binubuli. Lagi kitang minamaliit. Dahil dyan sa kasarian mo. Nainggit kasi ako sa'yo eh. Sa atin kasi, ikaw yung may pera. Ako, ito. May pera ako, gastos doon. <laughs> Gastos dito. Siguro, karma ko na rin to eh.
Bunso, makikinig ka sa akin ha. Hindi sa trabaho o sa kahit anong profesyon para kumita ka ng pera. Nasa disiplina yun. Nasa diskarte din kung paano mo maaabot yung mga pangarap mo.
Kaya ikaw, Bunso, palagi ka makikinig sa amin ni tatay, ha? Kasi kahit gaano pa ako kabulihin noon, hanggang ngayon, kapatid pa rin kita. At tayo-tayo pa rin magdadamayan at magtutulungan sa kahit anong pagsubok na darating sa atin.
Teka, teka. Tigilan niyo na yung panonood ng telenovela, ha? Pati ako naiiyak sa mga sinasabi niyo, eh. Ha? Kaya mahal na mahal ko kayo mga anak, eh. Pero tama nga ang drama, may sakit na nga, eh. Ha? Ganyan nga, pinalaki ko kayong nagmamahalan at hindi nag-aaway. Ikaw, Kuya Ganda, tuloy mo lang yung pagiging maganda mo. At ikaw naman, Kuya Pogi, magpagaling ka, ha? Kasi ikaw lang ang anak kong Pogi, ha? Huwag ka mag-alala, nandito kami ng kuya mo, ha? Magpagaling ka, ha?
Tay, salamat ha.
Hmm, sige na, sige na.
Kuya, salamat.
Tatay?
Hmm. Sige na, sige na, sige na.